Good morning, good morning mga lalabs. Ako'y mamimitas ng mga ano, dahon ng saluyot. Tingnan nyo naman, ang tataba. <laughs> Ang laki ng dahon ng saluyot ko. Oh. Parang nganga kalaki. Oh. Yan. Pipitasin ko na. Ang tinanim ko lang yan talaga tanlad. Yan. Kasi para mayroon akong ekstrang tanlad. Kaso ito, nabuhay ito dyan. Ayan, kaya kaysa naman tumigas lang yan, pipitasin ko na. Guguntingin ko na. <laughs> Guguntingin ko na yan. Dito yan nakatanim sa taas, kaya malinis yan. Gusto ko pag pagkain dito sa taas. Kasi, ano, sa baba, madaming manok. Manok, kalapati. Iputan ba yan doon ng ano, ng kalapati. Hindi lang ito ang aking puno. Kanina maaga ako nagtanim ng kamote. Binunot ko na yung ibang kamote para magtanim bago. Ayan, ang talbos ng aking kamote. Ayan o, puno na ang ice cream ko. Oh. Puno na ang ice cream. Pwede nang kumain ng ice cream. Ayan ang tanim kong kamote, oh. Yan, mga bagong tanim na kamote. Kamote, kamote. Nakalagay sa kulungan ng kalapati. Ayan, dito naman tayo. Diba, ayan, oh, ang lalaki. Lalaki ng dahon niya, no? Hmm. Dahon ng aking. Kamayin ko na lang, oh. Ayan, di ba? Ang laki, oh. Kamayin ko na lang. Hindi ko na guguntingin. Kasi pag gunting, baka malaglag pa doon yung dahon. Isang dahon yan. Sayang. Hawak ko pa telepono ko kasi ako na nga ang nagkakamera. Ako pa namimitas. Gumugulang na kasi siya. Pag magulang na yan, makunat na rin ata. Ang haba na nga nitong ano, gumapang, oh. Haba na niyan. Kailangan niya napuputulan. Ito yung pinakadulo, oh. Ito yung pinakadulo ng ano, ng puno na yan. Meron pa ako dyan isang puno. Ang lalaki ng dahon.
Madali lang naman ito maluto. Hindi man to ino-overcook. Kasi mawawala yung bitamina pag na-overcook siya. Yan, dapat nito putulin para magsanga. Ayan o, ang lambot. Oh, nabali ng kusa. Oh. Hanggang pwede pa yan baliin. Makakain pa yan. Oh. Ang lutong. Ang lutong, oh. Oh. Ayan, medyo makunat-kunat na siya. Tapos ito. Ito, babaliin ko din para magsanga. Mm. Ayan, may mga sanga siya. Oh, oh, di ba? Lumalagutok. Lumalagutok. Eh, ito, magulang na, hindi ko na to kukunin. Hindi ko na kakainin. Lagay ko na yan dyan para tumaba siya. Pampataba din yan. Dadagdagan ko yan lupa. Sa ano lang yan nakatanim? Sa galon ng pintura. Mayroon pa ako dito. Ito, oh. Ito palibasa. Palibasa yan, hindi ko yan nakuhanan ng dahon. Kaya yan, namunga na, oh. Dami ng bunga. Kapayat na ng dahon niya. Ito pa isa, oh. Ito, oh. Oh, lalaki rin ng dahon. Dito lang yan nakatanim.